Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning at magandang hapon, no, sa Pilipinas na ngayon ay busy sa paghahanda sa pagsalubong ng bagong taon. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ito din. <laughs> Bago nung December 26, abay, talaga naman, no. Parang ano na talaga to ng mga makakaliwang grupong CPP, no, NPA, NDF. Tradisyon na nila na bago din nila salubungin yung anniversary nila na ika-56 ay talagang itong kultong CPP na to <laughs> kakatay din ng mga sundalo at pulis. <laughs> Sa kamalas-malasan, padamay pati mga tawag dito, mga inosenteng civilian. Yun. Sunod-sunod po ang pagpatay ngayon sa mga ISAF, no, itong Intel Security or matawag niyan, ng Armed Forces of the Philippines. Nauna, noong December 20, meron noong December 23, tatlo. O, mamaya yun. Ito yung 2 days ago, no, kumatay yung mga <laughs> kasamahan ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista na nasa Kongreso ng mga sundalo. Ito ang masakit ha, pero <laughs> okay lang kay Brawner dahil ayon nga sa isang retired general na si Porkis ba yun or civil, basta something ganyan, no, na sinabi niya na si Brawner daw ay protector ng mga makakaliwa. Eh, pinsan ba naman niya si Baguilat? <laughs> Ganun din eh. So, sa makauna lang sa kanila. So, nadali na naman ito ng grupong Mark, no? Yung sigarilyong Mark. Ano meaning nun sa amin sa Mindanao, lalo na sa Davao nung estudyante pa kayo ng high school. Military Ambos Ray Kamatyan. <laughs> Dito na naman. Sa makauna lang sa kanilang dalawa ng komunistang terorista ng mga CPP, NPA at sa mga kasundaluhan kapulisan. So, ito. Ayon dito sa Philippine Star, Army Intel Officer shot dead in Rizal. So, ayon dito, an Army intelligence officer was shot dead by suspected New People's Army guerrillas in San Mateo, Rizal on Thursday afternoon. Hindi na sila umabot pa ng New Year. Doon na sila nag-New Year sa kabilang mundo, no? Kaya, alam niyo mga lalabs, mga bites, nagtagumpay ang Makabayan Bloc sa <laughs> kanilang hangarin na malaman kung sino or kung saan o sino itong mga intel officers na to para <laughs> matsugi nila. Kaya yan nila pinipilit, mga lalabs, mga bayots, napakantahin si VP Sara kung saan niya ginamit ang 125 Intelligence Confidential and Intelligence Fund. Dahil nga alam naman natin na nung si VP Sara ay nagiging DepEd Secretary, nang dahil sa pirang yan, nalaman niya na may 16 na mga public school na elementary at high school sa Metro Manila ang napasok ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista na yan sa recruitment. O yun, kaya gigil sila Arlene Brosas, yung act teacher na si mukhang tae ng pusit na si France Castro, isang putang inang convicted felon child abuser. Raul Manuel, yung baklang pa TikTok, TikTok, ang puta. So ngayon, maliban dyan, yung namatay sa Rizal, ito pa. Bago lang to sa DXMS Radyo Brigada Cotabato, posto ni Joy Diviv, bago lang, 52 minutes ago. So sabi dito, hindi na umabot ng New Year si Sir. Police Intel Officer Staff Master Sergeant Louis Noble, pinagbabaril, patay. <laughs> Ayan. Ayan. Doon sa Libak, Sultan Kudarat. Patay on the spot ang isang police intelligence officer ng pagbabarilin ng dalawang mga suspek habang nasa isang tindahan sa Purok Nara 1, Barangay Poblacion 1, Libak, Sultan Kudarat, hating gabi nitong Disyembre 30. Kinilala ni Sultan Kudarat Police Provincial Officer o SKPPO Director Colonel Bernard Lau ang biktima na si Staff Master Sergeant Louis Noble na kasalukuyang nakatalaga sa Libak Municipal Police Office. Ayon kay Lau, nasa peryahan si Noble habang nagsasagawa ng surveillance kasama ang iba pang civilian agents nang lapitan ito ng dalawang mga gunmen at saka pinagbabaril. O Marvel, Happy kayo ngayon ni Brawner na may nalagas sa inyo, inyong mga tao, na may mga pamilya din ito. Dahil sa pakikipagsabwatan ninyo kay Martin Romualdez na nakipagsabwatan din sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista na yung iba sa kanila ay nasa Kongreso. Good job sa inyo. Kaya kayong mga mababa ang posisyon sa kasundaluhan at kapulisan, masaya kayo sa pamumuno ngayon ng inyong general dyan na si Brawner at saka dito sa PNP na si, sino ba ito? Marbil? May nabalita na naman kanina. May pulis nag-amok. Oh, tapos positive sa drug test. <laughs> Ay. Tinamaan si Noble sa kanyang ulo at katawan kaya agad itong nasawi. Sugatan at nagpapagaling naman ang tatlo pang sibilyan na sina Crescenciano Sia, 33 anyos, na tinamaan sa kanyang paa, Ronaldo Fernando, 32 anyos, tinamaan naman sa kanyang kamay, at Christian Pedro, 24 anyos, na tinamaan naman sa kanyang likod. Lahat residente ng Lebak. Na recover ng Scene of the Crime Operatives o SOCO ang 10 <clears throat> ano ba ito? Ang 10 empty shells ng kalibre 45 at kalibre 40 na pistols. Patuloy pang iniimbestigahan ng Lebak PNP sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Joseph Galleto hinggil sa nasabing krimen at nagpapatuloy rin ang pursuit operation laban sa mga suspek. Jesus, haharangin kayo dyan ni Marvel. <laughs> Haharangin kayo dyan ni Marvel. Hindi siya gusto. Ayaw yan ni Tambaluslos Martin Romualdez. Haharangan yan ng mga makakaliwang grupo na nasa Kongreso. Oops, oops. Oh, di ba may usapan tayo? <laughs> So bago magtapos ang taong 2024 na to, panglima itong kanina dyan sa Sultan Kudarat na nasawi ng mga Intel Service Unit ng officer. So ito, balita ito ng Bandera News TV Cotabato. So anong sabi dito? Ito yung sa Basilan. Tatlong kasapi ng Intelligence Service Unit ng Armed Forces of the Philippines patay sa pananambang. Dead on the spot ang tatlong kasapi ng Intelligence Service Unit or ISAF na nakabase sa Zamboanga matapos na paulanan ng bala ang sinasakyan ng mga ito sa Barangay Baimbing, Lamitan City Sa Basilan to. Sa probinsya ng Basilan ngayong gabi ng, nung Lunes to ah. Sakay ang mga biktima ng Toyota Hiace van na kulay gray na walang plaka nang mapadaan sa lugar ay pinaulanan na ito ng mga bala sanhi ng agarang pagkasawi ng tatlo katao. Patuloy na yon. Patuloy pa rin inaalam ngayon ng PNP ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Ay, sus, nako. So, tagumpay. Kailangan talaga kilala ng mga grupo nila Arlene Brosas, <laughs> nila ni France Castro, Raul Manuel, kung sino itong mga intel officer na to para madali nilang matsugi. Matsugi ng kanilang mga kasamahan na nasa mga kanayunan, kabundukan, at sila ay nasa kongreso. Kaya yung panawagan-panawagan ni Brawner na sumuko na yung ulol. So ano ngayon? Masaya ka, Brawner, na may mga pamilya ngayon, may mga anak ngayon na walan ng tatay at nawalan din ng hanap buhay. Sino yung magpapakain? Sino yung bubuhay sa pamilya ng mga namatayan na to? Ng mga intel officers na hinayaan ninyo? Dahil sa pagkikis-as ni Brawner kay Martin Romualdez, kay Bongbong Marcos at Liza Marcos. O ito, maraming pamilyang nagdurusa ngayon ng mga men in uniform. Hindi lang patay yung iba, binabastos. Binababoy ng makakaliwang grupong si Paduano dyan sa Kongreso na panay ang kanya, pinapakulong ang mga <laughs> officer ng mga men in uniform. Natutuwa pa kayo dyan. Mag-isip kayo mga pulis at mga sundalo dahil hindi nakakatuwa ang ginagawa ni Marbil ngayon at ni Brawner sa pakikipagsabwatan dito, ulitin ko, kay Martin Romualdez. Na si Martin Romualdez din ay nakikipagsabwatan sa makakaliwang grupo, kaya marami kayong mga kabaro ngayon na natsugi at marami ngayong pamilya ang nawalan ng padre di pamilya. Saan sila ngayon pupulutin? Ito yung nakakalungkot sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos.